What? Ini ko belajar.
Diyan po mga kalingap, at ikot po ulit tayo. Nawala na po si tata doon. At uh, subukan po natin isa-isa yung mga bahay po dito para uh, lahat po sila uh, mapaabutan po natin.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Saan papunta tong daan na yan?
Hmm?
Itong daan na to, sa, saan papunta?
Doon, sa puntod.
May purok pa doon?
Meron. Pero maliit lang bahay doon.
Ay, konti lang.
Hmm.
Ito yung bahay po nila mga kalingap. Maliit lang po talaga yung mga bahay po nila dito. Pwede makituloy?
Sige, pasok ka muna.
Ito po. Yan.
Kristo, ya.
Ay. Ay, ano pangalan niya, te?
Girly.
Jerly.
Oh.
Aba. Ay, may dala po kami pa sa, uh, ano, mga biyaya para pa sa inyo. Yan po ay galing po kay Ma'am Claire.
Manisin, maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
Ah, wala pong ano man eh, nat may natutulog pala.
Mm.
Mister niya.
Kay gising, kay gising mo lang.
Oh.
Ako, pasensya ka na, naistorbo ka namin. Um, pwede dito lang tayo para hindi magising yung mister mo.
Nanig ko ni.
Dito lang tayo sa labas.
Ngayon sumisin.
Flower.
Uh, kaya po mga kalingap, may natutulog po. Sa labas na lang po siguro tayo para hindi po tayo makaano. Nakakaya sa kay mister mo.
Blue.
Eh,
Yan. Dito lang tayo maupo.
eh.
Ay, no. Ano pangalan niyo po kanina? Eh, Girly, no?
Mm.
Si Ma'am Girly. At, uh, ilan taon na po kayo?
twenty-seven.
Ah, twenty-seven yung mister niyo po.
thirty-seven.
Ay, ten years ang gap. Ano po? Bago gising talaga si ate, pasensya ka na ha.
Oh.
Ay, against the light tayo. Lipat po tayo dito sa kabila. Against the light. Yan. Yan.
Ay, ayos mo.
Yan, mas maganda. Mas makitang-kita ang kagandahan ni ate. <laughs> Bali yung mister niya po, anong trabaho po niya?
Ano? Ano siya, manguling og ano? Kanang sideline.
Ah,
May, may, ano siya, may trabaho siya sa farm.
oo. Pero,
Tapos, meron siyang uling.
ah, yun ang ano niya. Pero, hindi pa, nakakasapat naman yun.
Hmm.
Sakto lang din sa pang araw-araw.
Mm-mm.
Hmm.
Hmm. Ilan anak niyo?
Pat.
Apat lang.
Ay, apat, oh. Ay, ayos yan. Kasi mal- naiintindihan po natin yan pagka ganyan mga apat ang anak. <laughs>
Pitsagin niya rin.
Hmm. Pasensya ka na, na na-istorbo ka namin talaga sa pagtulog.
Lima na po.
Pero kumain na kayo.
Man.
Kumain na.
Tapos na daw.
Tapos na, ah. Tapos na po pala silang kumain. At oras mga tulugan ngayon at uh, napunta po tayo sa bahay po nila.
Ode terus mudan kayak Rata.
Ang bira. Pero kayo po ay uh, lehitimo na taga dito.
Hmm.
Kayo po ay, uh, anong, anong tribo niyo po?
Tibu tibuli og ano blaan.
Tibuli. Blan.
Ah, halo. Halo rin pala.
Hmm.
Ikaw, ikaw to, anong tribo mo? Halo din.
Hmm.
Halo din, karamihan po sila dito.
Tabla.
Hindi mga Tibuli tsaka Blaan po, hindi ang lahi po nila.
Sige,
Hindi po ng bahay po nila mga kalinga po. Halos ganito po lahat ang bahay po dito.
Halos na.
Parang halos isang di pa lang.
Ay, lintek balls nyo.
Ay si ate. Ay, paalam mo te.
Mercy po.
Si Ate Mercy, yan. Si Ate Mercy maganda.
Hindi naman.
<laughs> Magkali magka ano-ano po kayo?
Mag, ano, magpinsan kami.
Ah, magpisan kayo pero magka, magkamukha. Ah.
Yung papa at saka, ano, papa ay mama ko magkapatid.
Hmm. Kaso nga lang, naka-istorbo kami sa kaya niya, mabira natutulog.
Okay lang yan.
<laughs> Mabira man. Pero okay, okay lang? Hmm, okay lang. At uh, siguro po mga kalingap at uh, patulogin mo natin mamaya si ate, naantok pa, pambira. <laughs>
Bagong gising.
Nagising si ate, nagulat yata sa pagkatok ni tata eh. <laughs> Mabira. Sige po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan ang ama ng Kalingap si Val Santos Matubang, Ate The Vlog Kalingap Rab. Siyempre po ang inyong abang lingkod Kalingap Torak. At ang buong, at ang buong team Kalingap, suportahan po natin. God bless po sa ating lahat.
Ayusin mo.
Sige po.